Hello everyone! For today's video po is ipaprank ko po yung aking baby. So ayan guys, kunwari po ipapaabot ko sa kanya yung tabo. Then um, kunwari guys, magagalit ako sa kanya kasi nga ang tagal niyang sumunod. Then um, lalagyan ko na rin po ng peanut yung kamay ko para ang akala niya is poops. Kasi po, kunwari po, poops, poop, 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 poops ako. Then, ayan guys, tingnan natin kung anong reaction ng aking baby. Oh my God, I'm sorry baby kung pinaprank ka ni mommy. I love you. Tara guys!
Ano
Yan na! Kaplay na yun. Andyan, gamit mo kay Elmer! Mamaya na!
Yan ang puso ka.
Uupo lang po ako dito. D J! D J! D J!
Itawag ka diya.
Paabot nga ako ng tabo na! Dali, po, po, poop na si Mami. Dali na, dali. Maghuhugas ako eh. Bilisan mo, paabot ako ng tabo dyan.
Ba't mo tayo tabo?
Dito, halika dito, lumapit ka dito. Ay! Yan, sabi ko sa'yo, may pupo na eh. Ang tagal mo kasi. Ayan! Ayan, may pupo na ako. Ang tagal-tagal mo kasi. Kanina pa kita tinatawag. Oh, ayan, yak! Ay, ano ba yan?
Ba yan, mahal?
Paano natin yan hugasan?
Nakasarap. Sarap wala nyo naman!
Ano?
Malamang palaman niya ng tinapay.
<laughs>